So yun, kumusta mga kabayan? Nakapag-apply na ba ang lahat? Yan, ilang agency na napuntahan nyo? O, so kung naghahanap kayo ng mga legit na agency, yan, may re-recommend ako sa inyo ang Peridot International Manpower. Yan, saktong-sakto. Napakarami nilang hiring ngayon. Dishwasher, cleaner. So parang around one hundred katao. Babae, lalaki ang kanilang kailangan dito. Pero bago yan, ipapasilip ko muna sa inyo yung place kung nasaan tayo ngayon dito. Andito ako ngayon sa isang park, sa City Park kung tawagin dito sa Hungary. Isa sa pinakamalaking park. Yun, saktong-sakto. Maganda yung panahon, no? Sikat ng araw. Pero ten degrees <laughs> ang lamig ngayon dito. Yan, medyo nagpapala, medyo nagpapawis tayo. Napakagandang lugar nito kasi yan, nakikita nyo, naglalaki ang mga puno nandito. At isa pang attraction dito, nakikita nyo yan, no? Napakataas. Pag nandiyan ka sa taas, kitang-kita mo ang buong Budapest. Yung buong kabuuan talaga. Napakataas niyan. Kasi doon nga sa hotel namin, kita na yung Budapest eh. Pero hindi naman kabuuan. Pero yan, napakataas niyan. Kaya talagang kitang-kita nyo. Yan guys, siguro mga, ang alam ko, nasa eight thousand ang bayad dyan para kayo makasakay. Ah, siguro, kayo na pa lumipad dyan eh. Kayo na pa umangat dyan. Siguro mga magpa five minutes na. Siguro mga fifteen to twenty minutes, mga ganun, bago bumaba. So, sulit na rin. So, isa lang yan sa mga makikita nyo dito pag kayo nandito sa Hungary. So, kabayan, ano pang inaantay nyo? Okay naman dito, lalo na kung ikaw ay below twenty-four years old. Talagang free tax ka dito. Pero kung ikaw ay lumagpas na ng twenty-four o twenty-five pataas na, medyo tagilid. Medyo tagilid na. Pero kung tatlo ang anak mo, free tax ka. Yun ang kagandahan dito. Kaya ang patalo dito, yung mga free tax, yun ang talagang nangangamada dito. Kaya kung ikaw, kabayan, ay wala pang twenty-four, kahit sabihin natin kay twenty-five na pataas, kung ikaw talaga ay desidido mag-apply dito, ano pang inaantay nyo? O ito yung mga hiring sa Peridot. Yan. Tingnan mo na lang, basahin mo na lang. At kung ikaw ay <clears throat> at kung ikaw ay pasado sa kanilang qualification na hinahanap, aba, ay mag-apply ka na, mag-walk-in ka na sa kanilang agency, Monday to Friday. Pero pag Saturday and Sunday, alam ko sarado sila. Pero may time na nag-o-open sila pag siguro may mga urgent na kailangan asikasuhin, yan, nag-o-open sila. At kung ikaw na may busy sa, sa iyong trabaho, wala kang time mag-walk-in, pwede ka naman mag-email sa kanila. Meron naman silang email dyan. Yan, basahin mo lang yung kanila at mag-email ka na. Malay mo, ikaw na yung susunod na makaalis papunta dito sa Hungary. So, ano pang inaantay mo, kabayan? Inaantay ka na ng Hungary. Yan. Pasilip lang to sa mga makikita mo dito pag andito ka na. Asan na yung balloon na yun, oh.
So, yun kabayan, kita-kita tayo dito. Antayin ka namin dito. Bye-bye. Good luck. Galingan mo ha.